Patuloy ang paglabas ng mga balita ng mga magsasakang pinapatay ng Armed Forces of the Philippines. Isa sa mga pinakahuling naiulat ang pagpaslang sa tatlong magsasaka sa Northern Samar at pagpapalabas sa kanila bilang mga miyembro ng New People's Army. Pinabulaanan naman ito ng NPA at ang Communist Party of the Philippines. Anila, tila polisiya na ng AFP na sabihing combatant ang mga pinapatay nilang sibilyan para lang may mai-report. Pero bakit nga ba pinupunterya ang mga komunidad ng maliliit na magsasaka?
Lalo na kung mayroong pangangamkam ng lupa dyan, no, na lalo na yung plantasyon o di kaya real estate development o di kaya may mga itatayong mga proyekto ng gobyerno dyan na ayaw ng mamamayan, may mga pagtutol. Kaya lugar na yan ay target sa pagmilitarisa. Kasi una, inyeutralisa ang paglaban at pagtutol ng mamamayan.
Sa patuloy na militarisasyon sa mga komunidad ng mga magsasaka, anong mga karapatan nila ang nalalabag?
Yung malayang kumilos batay sa kanilang aktibidad sa araw-araw. Yung karapatan nila sa matahimik na komunidad. Kasi kukontrolin ng militar ang galaw ng mga tao eh. Ang kwento nga ng mga magsasaka, habang nagtatrabaho ka, nag-aararo ka sa bukid mo, may nakabantay sa'yo, may sumisipat sa'yo ng baril, no, parang hindi, inaantay mo na lang puputukan ka doon sa bukid mo, yung ganon. May epekto yun sa produktibidad. Kaya ang takot mo habang tatrabaho ka, hindi ka makakonsentra sa produksyon.
Dagdag ng Tanggol Magsasaka, kasabay ng militarisasyon, nariyan din daw ang mga batas at ahensyang nagbibigay katwiran sa pagpaslang ng militar sa mga sibilyan. Kabilang dito ang Anti-Terror Law at NTF-ELCAC. Patong-patong na hamon na ang kinakaharap ng mga Pilipinong magbubukid. Kaya panawagan ng mga grupo, itigil na ang militarisasyon sa kanayunan.
Yung pangunahin naman ng nadahilan ng labanan na yan ay kung sa kanayunan ay usapin ng kahirapan. Yun. Una, yung sa pagmamayari sa lupa. Komprehensibong harapin yung ugat ng kahirapan, no? Pati yung armadong tunggalian, no, sa kanayunan.